Good morning kadayo! Welcome sa ating channel at welcome sa ating another episode sa ating pagbablog ngayon. For now, semi-motor vlogging tayo ngayon kasi may hahanapin tayo na isang high-tech nga lugar o kalsada dito sa Davao. Dahil hindi lang magagandang street light ang mayroon kundi isang kamera na ayan ating alamin kung para saan. Kaya tara, sabay tayo ating hahanapin.
Ayan kadayo, nandito tayo sa may bypass road ng Kit William ng Davao City. So galing tayo dito sa may Mintal. Ah, papunta tayo ng downtown. Then yun, dumaan tayo sa may bypass road. Ito yung isang highway. So sa isang daanan yan. So yun, uh, ito yung makita nyo sa palagi natin pagpa-vlog na karaniwang lang uh, highway dito sa Davao. Makita nyo, or daanan dito sa Davao or road dito sa Davao. Pero may isa ditong uh, high-tech na highway na ating pupuntahan ngayon. So ito yung lugar kung saan or daan dito sa Davao na nilagyan ng one, nilagyan na nila ng speed limit radar. So yun, ating kaya ating pupuntahan, ipakita ko sa inyo ah, kung saan yun banda. So ito yung ating pakay ngayon o papag-vlog ngayon. Ating pupuntahan ang speed radar, ah, uh, kuan, speed limit o speed limit radar. So ito yung speed gun na wala ng traffic enforcer nga nag uh, bantay sa kalsada. So twenty-four hours na to, twenty-four seven na itong nagalagay doon sa may highway na ito'y magmonitor sa bawat sasakyan na dumadaan ng speed limit. So yun, kaya ating pupuntahan at ating hahanapin kasi hindi pa natin alam kung saan yun. <laughs> Yan tayo. So yun, nandito na tayo malapit sa may Kanto Olas. So yun, ito na tayo. Kaya ating mission ngayon o atong vlog ngayon ay hanapin yung kung saan yung speed limit radar. So ito yung nakalagay sa ibabaw ng uh, kalsada para mamonitor yung bawat uh, takbo ng sasakyan o ini sasakyan dito sa Davao. So may speed limit kasi dito sa may Davao na regulate dito sa Davao area. Oh, So kaya ating pupuntahan. So din dito tayo maghanap muna sa may Diversion Road kasi parang dito yung nakita ko. So let's go, let's go. So ito yung Diversion Road. Yan. So patungo ito ng north na bahin sa Davao na hindi ka na magdaan dito sa may city mismo. So ito yung malaking kalsada or pan o Philippine Highway din na kalsada. So yun ating hanapin kasi hindi ko pa alam. <laughs> So papakita ko sa inyo mga kadayo. So dito tayo. Okay, let's go. Sige lang tayo lang dito, pero hindi alam kung saan yun kasi si One Pipin yung naka una yung nag-vlog. Kaya ating dadaanan lang kasi papunta tayo ng downtown at ipakita ko sa inyo. Okay, so nandito na tayo sa may Kanto Ulas ah, o Kanto Gran Katulunan Grande. So ayan. Kaya dito na tayo sa may Bangkal area. So sama si KuyaDayo kasi si Mami nandun sa downtown na nauna na. Kaya ngayon si Mami Dayo ako kasama. So dito tayo mag ating vlog ngayon. Yan. Sabi ko kanina, hanapin yun natin yung camera <laughs> na manghuhuli na twenty-four hours. So yun. Yan na yung banda. Parang nandito yan. Ah, wala dito mga kadayo. So parang nakuha ko kanina, MacArthur Highway daw. So akala ko dito nilagay yung speed limit. Yan dito. Kasi palagi ito may kuha nito, personnel ng C P M O. Ito nga side. So akala ko nandito. So yun, ating hanapin ulit. Kasi nilan uh, sinearch ko sa may kuan, sa may YouTube, pero wala pa yatang nakakuan, pang nakapost kasi wala pa makita ko. Kaya yan, sa hanap tayo ulit. So dito sa dadaan, dito dadaan sa may crossing Matina Pangi. Okay, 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 let's go, let's go, let's go. So yan, pa right side tayo, pa right, right turn tayo kasi papunta tayo ng Matina Crossing. So papunta tayo ng MacArthur Highway. Dito sa may Diversion Road, akala ko dito nilagay eh. So dito tayo. Punta tayo ng MacArthur Highway. Ayan.
Ito yung parang bypass rin patungo na crossing uh, Matina. Yan dito mga kadayo, medyo matraffic kasi dami itong mga tricycle. Kasi patungo ito na N D S o kuan N C C. So itong building na to ay N C C na. Uh, medyo matraffic. So yan, nandito na tayo sa may MacArthur Highway dito sa may Matina. So ating i-continue sa pagpaghanap sa kuan speed uh, limit radar. So malapit na mga kadayo ang Kadayawan. May nakalagay na yung mga tarpaulin na sa Center Island ng kuan kalsada. Yan, for preparing Kadayawan. So ayan, nandito na tayo sa may Matina. Pero hindi pa natin nakita. Papagalitan ko ninyo talaga ngayon. <laughs> Nag-vlog ngayon na ako nag-vlog, hindi ko pa alam kung saan. Kaya ayan. Nandito na tayo sa may U A Matina. Pero yun, saan yan banda? Ngayon lang tayo nag-vlog na hindi pa ko alam kung saan, on the spot pa. <laughs> Kaya yun, samahan mo lang ako. Ah, kami ni Dayo, na hanapin yun. Kasi yun, hindi pa tayo nag-research. So, yun, pasensya na. Ngayon lang talaga na nag-vlog, nga hinanap pa. <laughs> So akala ko madali lang hanapin. So, nandito na tayo sa may yan.
Ayan, nandito na tayo sa mismong downtown area at hindi pa rin natin nakita at hapon na, malapit na maggabi, kaya ating ipagpabukas na lang sa paghahanap. Okay? Okay ra? <laughs> Let's go!
Good morning uli kadayo. Yan. <laughs> So ngayon kadayo, uh, nasikan din na tayo sa pagbablog ngayon kadayo. Kaya kahapon, uh, hinanap natin yung speed radar ng Davao City na ginawa o ininstall dito sa highway ng Davao City. Ito yung nagsisilbing twenty-four seven na mag-monitor sa speed limit dito sa Davao. So kahapon nagsimula tayo sa pag-vlog. Ngayon, uh, second day na sa paghanap kasi kahapon naghanap tayo. Uh, nagsimula tayo ng vlog pero hindi pa natin nakita kung saan banda. Kaya ngayon, so kagabi, kagabi, kay hapon naman to na vlog tayo. Tapos hindi ko na lang tinuloy kasi medyo hapon na at hindi na masyadong makita ninyo. Kaya ngayon tinuloy natin ngayon nga second day sa pag-vlog natin. So yun. So hinanap natin sa kuan. So nakita ko kang R P B. So dito lang pala kadayo. Sa may, yun, ito yung lugar kung saan ang patungo ng crocodile. Ito yung sasakop na ng Crocodile Park. So yun, ito yung entrance ng Crocodile Park. Yan. Ito banda, patungo nito ng Crocodile Park. So mamaya, pasyal tayo. May kasi papupunta dyan nga, pupuntahan dyan na isa ding ko, uh, condotel. Ito dito sa bayside o sa loob ng Crocodile Park. Pero pakita ko muna sa inyo ha, kadayo, ito yung pakay natin kahapon na hinahanap natin <laughs> pero hindi natin nakita. <laughs> Na nagabihan lang tayo. Pero ngayon, second day sa ating paghanap. So nandito na, ito na yon, nandito lang pala sa uh, malapit lang dito sa entrance ng Crocodile Park. So yun, ito na yung entrance ng Crocodile Park. Yan. Yan. So kasi dito malimit ito, marami itong mga sasakyan nga malalaki, mga, mga S U V o mga private nga sasakyan na um, uh, one, malaka, ma, mabilis po tumakbo o kung magpatakbo yung mga driver. Kaya dito yun ilagay. So sabi dito, uh, lima daw yung uh, ilagay dito or five ka speed limit radar na ilagay dito. Pero ito yung unang ginawa, ito yung unang install. Ayan. So twenty-four seven na na mag-monitor sa speed limit dito sa may diversion road. Yan, ito na yung yan, sa kabilang side yan. So sabi dito, ah, pwede ito makita yung walang nag, hindi nag-seatbelt. So any violation pa na yan, ito na yung makita nyo. So tawid tayo para makita nyo. So nandito lang pala sa may gilid din ng kuan. Ito yung Maa Bridge, yung Diversion Bridge. Yan. So dito tayo, tawid tayo pag wala nang sasakyan. Pero parang hindi pa nagana to. Una lang itong in-install. Si National Highway kasi ito, malaking kalsada at it mo malakas yung, mabilis yung tumakbo yung mga sasakyan dito, kaya yan, nilagyan na na ganito na speed uh, limit radar ang tawag dito. So project daw to ni Mayor Basti. So tawid tayo. So ayan. <laughs> Bawal na pagtawid dito, pero tinawid natin. Yan. So dito tayo. Ito na yung nakita na tayo. Ayan. Ito banda yung speed limit radar. So tingnan nyo. So grabe. May kamera. Kita nyo. Ito na yun, oh. So ala, ah, dal, lima na itong ilagay dito, pero yung isa pa ito pong isa yung ilagay dito. So yun, ito yung pinaka high-tech na isang speed gun uh, para sa dito sa Davao City. Yan, para ma-monitor yung speed limit ng bawat sasakyan na dumadaan dito. So yun, ingat-ingat mga driver. <laughs> Kasi mayroon ng twenty-four hours, ah, twenty-four seven nga nagabantay ito nga side. So ito na yung kuan, speed uh, gun uh, speed gun uh, radar. Yan, ito yung high-tech na nagabantay sa karsada. So yun, ito sa may river sa may Maa Diversion Road na makita ninyo. Yan. So yun. Ito'y lima na pero hindi pa, isa pa lang yung natrabaho. Patungo na ni ng kuan, Buhangin area. Then ito'y patungo din ni ng uh, south na bahin sa Davao. Din ito na yung Crocodile Park. So yun mga kadayo. So nakita na natin itong speed gun radar andito sa Davao, ang unang in-install. Pero marami pa daw ang igawa i-install ito. Ito yung project ni Mayor Baste. So yun, kita na ninyo. Yan.
So yun, nakita natin na yung ating hinahanap kahapon. <laughs> Yung speed gun radar. So yun, ito na yung pinaka, ito na yung high-tech na kayo ang Davao Kadayo. So ito yung uh, project ni Mayor Baste, sabi ko kanina. So kaya yun, ito yung pinaka high-tech na kasi magbantay na yung mga ito yung isang kamera na nagamonitor sa takbo ng ah, takbo ng kuan, takbo ng sasakyan na uh, twenty-four seven. So yun, ah uh, ginagawa ni Mayor Baste nga kuan ba, value of life. So dapat hinay-hinay lang yun sa pagmaniho ang bawat isang driver. So kuan ba, kanang uh, mag-ingat ba palagi pagmaniho. So dahan-dahan lang sa pag-drive. So kaya yun ang Davao nag-invest yun og ganito nga kuan uh, instrument para sa katauhan lang, para sa mga katauhan talaga, hindi lang para sa mga katauhan yan. So yun, ating vlog. So pauwi na tayo, papunta tayo ng Bunker one. So dito tayo dadaan sa may Bacaca Road. So Bacaca Road, El Rio, El Rio, El Rio. Yung may bagong ano, subdivision dito. Yan. So yan mga kadayo, ating vlog. So sa may ating hinahanap yung speed radar. Nakita natin mga kadayo. Salamat. O don't forget to like and subscribe our channel. At pakipollow sa atong Facebook page na Kuya Dayo. Salamat. Peace out.